Unang-una sa balita, mga babae hindi na makapatuyo ng panty. Sunod-sunod na tag-ulan, nagiging dulot na ng kakapusan ng panty ng mga Pilipina. Kung hindi kaya makapagpatuyo ng panty, te, dagdagan mo na lang. Maniwala kayo kay Momshie, ang ganda ng tela ng panty ng Livaw. Hindi to sponsored ah, hindi nila ako binibigyan ng panty. Bumibili ako ng sarili kong panty. So ito yung unang design na naano ko. Tapos alam niyo yung maganda? Parang ano siya, parang siyang ready sa biglaan mong pagtaba. <laughs> Kasi grabe yung stretch. Oh, ang ganda ng tela niya. Yung isang set ko, ang dami na. Meron akong black, dark gray, may maroon, pink, white, tsaka baby blue. Umorder din ako ng trending nila na seamless. So, ang kulay na meron ako, black. Syempre black para pag dark ang dress. White pagka light ang dress. Tapos meron ako dito, parang ano siya eh, rusty orange or rusty brown. Tapos meron ako na parang dark brown, parang nude. Eh, hindi ko maintindihan mga color nito, basta mga neutral to. Nalaglag ang panty. Meron din siyang white. So, pakita ko sa inyo ha. Ang kagandahan sa Livaw, high waist siya. So, kung ikaw ay nanay na, di ba may mga excess, excess fat tayo dito sa may puso natin, mako-cover nito. Kaya hindi tayo magmumukhang bilbilin. Ang ganda ng quality ng mga Livaw na panty. Sinasabi ko sa inyo, maniwala kayo pag sinabi ko maganda talaga yung quality niya. Seamless, komportable at presko. Tapos may linya dito para pantakip ng bilbil, no? Pang-suppress ng bilbil. Ayan, ang ganda-ganda niyan, guys. So kung ayaw niyong umitim ang singit niyo, ayaw niyong umitim yung mga tagiliran niyo, itong perfect na panty para sa inyo. Lalabhan ko na mga bagong panty ko, ikaw mag-check out ka na ng panty mo.